Uli. Ito, merong ano ito pumasok.
Nagpa-park siya. Banda roon siguro, maraming space pa.
Oo.
So dito ka muna sa gitna para madali mo makita kung saan bakante.
Hindi kasi katapatan.
Siya nga, magaling natin mo, pabalik-balik lang mag-park.
Oo, nakita mo, mayroon ako nakita na maka ilang beses pa balik-balik ang parking eh.
Ano? <laughs>
Na ano?
Dito kalimitan, yung mga nagpa-park, lalo yung reverse.
Ah,
Okay. Kalimitan nagpa-park dito sa Pilipinas.
oo.
Reverse talaga.
Oo.
Ayan.
Saan tayo?
Ayan, na dito yung bakante dito.
Ito.
Hazard ka dito. Gapang ka lang.
Ha?
Sige, gapang lang.
Yan.
Itapat mo lang yung side mirror mo dito sa ilaw niya. Sige lang. Yan, okay na yan.
Pa, tapos,
Then, kabig ka ng manibela. Sagad manibela mo.
idra-drive ko lang.
Opo. Yan. So, lapitan mo lang yun. Sige lang. Hanggang makita mo yung tinapatan mo dito ng side mirror.
Yan.
Okay na. Then, todo manibela mo dito. Yan. Todo, todo.
Todo ba?
Yes po.
Ito.
Yan po.
Reverse.
So, dito mo na attention mo. Okay. Yan. Atras. Tapos, silip ka rin sa kabila side mirror. Yung side. Itong sakyan na to, kailangan makita mo dyan side mirror.
Oh, nakita ko.
Okay. Sa atras ka lang. Sige pa. So, safe naman. Hindi naman siya sasabit. Ano? Kasi kitang-kita naman dyan sa ano.
Hindi naman.
Atras ka lang. Hanggang mag 12 o'clock ka lang dito. Yan. Makita mo yan, papantay na yung katawan ng sakyan mo sa guhit. Sige pa. Ganti pa. Yan, napantay na.
Hmm.
Stop ka muna. Gitna manibela mo. 1, 2, then atras ka na lang.
Atras uli.
Opo. Yan na yun. Hanggang stopper ka na lang.
Ay, galing.
<laughs> Ganun lang po yung ano, pag-park.
<laughs> Ah, ang galing.
Yan. O, diba? So, tatlong steps lang, ano.
Tapos, oh. Tapos dito lang side mirror, tapos side mirror.
<laughs> So, ulitin din natin na. O, paglabas naman dito, so lalagpas mo lang balikat mo dito sa nguso nitong sasakyan na to, tapos todo mo naman manibela mo.
Sa
Para kang lumiko lang sa kanto.
oo.
Pag naligaw tayo sa kanto, so, Yan.
Oh, balik. Ano ako na?
So, yan. Kung gusto mo maggalaw ng manibela konti, pwede na rin. Basta wag mo todo. Pag tapat ang balikat mo to, ayan o. Sige pa, palagpas yung balikat mo dito. Yan, o, todo mo na. So, safe na yung katawan ng sasakyan mo. Hindi na sasabit yan.
Hmm.
Malayo na yan. Dito, hindi na sasabitan yan.
Okay, ayun, meron lumabas doon.
Ah, ito may bakante dito sa may puno. Ayan o.
Ah, ito. Sige.
So, lapitan mo siya. Practice ulit natin.
Ah.
So, ganun lang yung proseso. Lapit ka ng konti. Hanggang tumapat yung side mirror mo sa ilaw ng sasakyan na yan.
Yan.
Yes po.
Malayo ba ako?
Tama lang yung space.
Tama lang yung space.
Okay lang. Yan.
Yan.
Yan, no. Tapos, sunod na gagawin mo, todo manibela papunta doon. Yan ang second step mo gagawin mo. No? O, lapitan mo lang siya hanggang makita mo lang yung tinapatan mo ng side mirror.
Yung usok niya sa mata.
Opo.
Yan lang.
Okay na. Todo manibela mo dito.
Tapos,
Okay, dala siya lagay sa reverse. So, yung attention mo dito muna. Okay, then, itong isang sakyan na to, yung katabi niya, kailangan makita mo siya dyan na hindi siya sabi tayo. Pag malapit na tayo, di pa na nakikita siya, ibig sabihin masikip ka dyan. Pero sa ngayon, okay naman, diretso ka lang.
oo.
Sige lang. Sige lang. Yan, lapitan natin siya. So, di pa rin nakikita ba? Kita na, no?
Kita, oh.
Okay, so atras ka lang. Sige lang. Yan, so safe, ano?
Oh, safe.
So, safe na yan. So, hintayin mo lang mag 12 o'clock ka dito. Hanggang pumantay yung katawan ng sakyan mo doon sa guhit. Yan, nakita mo yung katawan ng sakyan mo, oh.
Mm.
Malapit na, papantay na yung sa guhit yan, oh. Yan, hintayin mo lang siya.
Yan.
Yan. Then, gitna manibela mo.
Tapos,
Ayan. Atras ka na lang. Okay, hanggang stopper. Yan na. Hintayin mo lang na huminto yung sakyan mo. Ganyan lang yan. Paulit-ulit na gagawin mo lang yan. Na ganun ang proseso.
oh, parang mas ano nga no, mas madali talaga yung paatras na parking, ano.
Opo, madali siyang ilabas, madali siyang i-park.
Oo.
Kasi kita mo may side mirror ka eh. Ganun lang po, ano.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Oo, diba? Okay na. Tama lang. Na-stopper yun eh, kaya nagtunog siya.
Ah, dali, ano ko lang.
Okay.